Ate Yvonne, pwede magpa-cash out?
Hmm? Oo, magkano ba cash out mo?
Hindi ko alam eh, magsisend pa lang.
Sige, picturean mo na lang yung number tsaka yung pangalan ko dyan sa GCash. Buuin yung ano niya, no? Pangalan, ah.
Boen lang to?
Basta pakita mo yung reference. Tsaka kung magkano.
Ate Yvonne, ano daw buong pangalan nito?
Ha? Ba't kailangan niya pa ng buong pangalan?
Ba, dito ako.
Kung sa bangko galing yan, okay na yun. Papasok pa din yun. Ilagay niya lang yung Boen. Basta tama yung cellphone number ko. Picturean mo yan. Kahit, kahit naman sa Maya galing or any bank. Basta tama yung number, pasok pa din yun. Papasok yan. Wag lang siyang magkamali sa paglagay ng cellphone number.
Magkano ba charge, Ate Yvonne?
twenty pesos sa ano, one thousand. Ba't magkano ba yan?
Hindi ko pa nga alam eh.
Basta send mo na lang.
Ate Yvonne, okay na daw. Ito yung reference oh.
Magkano?
two thousand?
Tingin. Ano to? Ang laki niya na. Sino nagpadala?
Ito nga, yung kachat ko nga.
Walang pumasok na ganyan dito sa GCash ko, te. Tsaka, scam yan.
Hindi, ba't nag-send na siya? May reference. Ito pumasok na daw oh.
Foreigner yan, no? Ano yan, sustento? <laughs> Pang shopping? Niloloko ka lang niyan. Hindi yan legit. Tignan mo ha, nagpadala siya ng two thousand dollars. So, two thousand dollars. Magkano ang palitan ngayon? Sabihin natin, fifty-eight ba or fifty-seven? U S D yan eh.
Ko.
O, one hundred fourteen thousand pesos yan.
Paiin ko na.
Pwede naman siya pumasok kasi maximum naman ng five hundred thousand yung pwede sa GCash. Pero napaka-imposible niya na sana all. Ang yaman naman ng ano mo, <laughs> na foreigner mo.
Eh, ano pala to, wala?
Pero scam yan, te. Hindi yan totoo. Hindi yan legit. Niloloko ka lang ng ano, ng kachat mo. Walang pumasok sa akin, tsaka maniwala ka sa akin, matagal ng modus yan. Oh, be.
Hindi be, ito nakalimutan mo na si Nathan.
Ah, nakalimutan. Nathan!
Sira ulo pala to eh.
Hindi nga, niloloko ka lang yan. Maniwala pa pag pinadalhan ka ng mga one hundred dollars. five thousand yun. five seven.
So wala pala to.
Ay, nako. Niloloko ka lang yan.
Walang pumasok.
Hindi yan totoo.
Ay nako, i-block ko na nga to. Sinasayang lang to oras ko eh.
Bakit? Bakit? Tingin sa kami dun, eh. Akin na.